Alam niyo bang pwedeng-pwede tayong makagawa ng masarap na tupig na gamit lang ang kawali? Yes, guys! Kawali lang ang gagamitin natin sa paggawa ng masarap na kakaning tupig. Tara, umpisa na agad natin. Dito ay meron tayong mga dahon ng saging. Pinutol-putol na natin sa isang sukat ang mga dahon at pinunasan na din ito para mawala ang dumi at alikabok na nakakapit sa dahon. Idadarang na din po natin ito sa apoy nang sa gayon ay maging flexible at hindi madaling mapunit ang mga dahon ng saging. Matapos natin madarang sa apoy lahat ng dahon ng saging, ay proceed na tayo sa paggawa ng tupig mixture natin. Sa isang bowl ay maglalagay lang muna tayo dyan ng 3/4 cup ng kakanggata. Sunod na natin dito ang 3/4 cup din ng segundang asukal. Kayo na lang po ang bahalang mag-adjust sa ilalagay ninyong asukal dito. Tunawin lang muna natin ang asukal dito sa gata. And once matunaw na ang asukal, ay isusunod na natin dito ang isang kutsarang melted margarine. Melted margarine talaga yan guys, nalamigan at namuo lamang kaya nagkaganyan. Haluin lang muna natin ito. After niyan, ay isusunod na natin dito ang 2 cups ng glutinous rice flour. Ito yung ready-made na giniling na malagkit na bigas na nabibili sa mga palengke. Haluin lang muna natin ang mixture hanggang sa mag-combine na thoroughly ang mga ingredients. Guys, kung sakali pong magugustuhan ninyo ang tupig recipe natin today, maaari po bang pusuan mo naman itong video natin at mag-comment ka na din po ng super yummy tupig. Maraming salamat po lagi. Balik tayo sa ating mixture. Bali, nag-add pa tayo dito ng half cup ng kakanggata. Masyado pa kasing dry yung mixture natin, kaya kinailangan natin pang dagdagan ng gata hanggang sa maging ganito na ang magiging consistency ng ating mixture. Medyo may pagkalapot ito na parang condensed milk. Ganito talaga yung hinahanap natin. Last na ilalagay natin dito ay itong 3/4 cup ng buko strips. Ito ang magdadagdag sarap at magdadagdag texture kapag kinakain na natin ang nalutong tupig. Haluin natin ito sa huling pagkakataon hanggang sa maghalo ng maigi ang ating mixture. Sa point na ito ay babalot na natin yung tupig mixture sa ating mga dahon ng saging. Papahiran lang muna natin yan ng melted margarine at saka maglalagay ng about 3 tablespoon ng tupig mixture. I-fold lang natin ang dahon ng saging hanggang sa masecure natin ng maayos yung nilagay nating mixture. Sundan nyo na lamang po yung nasa video kung paano natin finold ng maayos ang dahon ng saging dito. Yan guys, ulit-ulitin lang natin ang prosesong ito hanggang sa matapos tayo. Dito nga pala ay pinainit na natin yung ating gagamiting kawali. Kahit anong klaseng kawali naman po ay pwedeng-pwedeng paglutuan nitong ating tupig. Kapag uminit na ang kawali, ay pwede na nating ilagay yung mga nabalot nating mga tupig. Ilagay lang natin ang settings ng apoy sa medium to high heat settings. Ang indication po na luto na ang loob ng ating tupig is kapag po sunog na sunog na yung dahon ng saging dito. Kaya hanggat maaari po, huwag niyong masyadong kapalan yung pagbalot ng dahon ng saging dito sa tupig mixture para po mas madali natin itong maluto.
Lulutuin lang natin itong tupig ng 5 to 7 minutes per side. Maaari nyo din pong buksan itong niluluto natin para makasigurado tayo na luto na talaga ang loob nito. At kapag luto na, ay pwede na natin itong hanguin isa-isa at isalang na ang next batch na lulutuin. And there you have it, guys. Ready to serve na ang ating masarap na tupig na niluto sa kawali. O, di ba guys? Ang dali lang ng proseso at makakagawa ka na ng masarap na kakanin na ito. Maraming salamat lagi sa panonood. Bye!